Maglagay ng asin sa loob ng iyong sapatos at tingnan mo kung ano ang mangyayari. Parang kakaiba, di ba? Pero kapag naintindihan mo kung bakit, palagi mo na itong gagawin, lalo na kung problema mo ang mabahong sapatos o pawising mga paa. Ang tip na ito ay simple, praktikal, mura, at makakapagsalba ng maraming sneakers at sapatos na halos itapon mo na dahil sa amoy. Napakadali lang nitong gawin. Kumuha ng isang kutsara ng asin, mas mainam kung ordinaryong asin sa kusina, at ibuhos ito direkta sa loob ng iyong sapatos o sneaker. Pwede mo itong gawin sa parehong sapatos. Kung gusto mo, maaari mo ring ilagay ang asin sa loob ng lumang medyas o maliit na piraso ng tela na tinalian, parang pouch. Ngayon, hayaan mo lang na manatili ang asin sa loob magdamag. Kinabukasan, alisin ang asin at isuot ang sapatos gaya ng dati. Pero bakit nga ba ito epektibo? Ang asin ay isang malakas na sumisipsip ng moisture o kahalumigmigan. Kapag inilagay sa loob ng sapatos, hinihigop nito ang pawis na naiwan mula sa paggamit. Ang hindi alam ng marami ay ang amoy ng sapatos ay nagmumula sa kombinasyon ng pawis at bakterya. Sa pagsipsip ng kahalumigmigan, pinipigilan ng asin ang perpektong kapaligiran para dumami ang bakterya. Bukod pa rito, ang asin ay may natural na antiseptic na katangian. Ibig sabihin, tumutulong itong alisin ang mga mikrobyo na sanhi ng masamang amoy. Ang resulta, isang mas tuyo at walang amoy na sapatos na handa ng muling gamitin ng walang hiya. Sa bahay, sinimulan kong gawin ito sa mga rubber shoes ng anak ko na dati ay hindi matiis ang amoy pagkatapos ng klase. Ngayon, hinahayaan ko na lang ang asin na kumilos magdamag at tuluyang nawawala ang amoy. Epektibo rin ang tip na ito para sa mga sapatos na matagal na nakaimbak at nagkakaroon ng amoy luma. Ulitin lang ang proseso isang beses sa isang linggo o tuwing matagal mong ginagamit ang sapatos.
Kung gusto mong palakasin pa ang epekto, pwede mong ihalo ang asin sa dalawang patak ng lavender o mint essential oil. Malilinis nito ang sapatos at mag-iiwan pa ng kaaya-ayang amoy. Subukan mo ito at ipaalam mo sa akin ang resulta. Hindi ba't kamangha-mangha kapag ang isang simpleng tip ay nakakabawas ng nakakainis na problema sa araw-araw? Mahigpit na yakap at magkita tayo sa susunod na video.